Kakambal na po ng breakup, yung tinatawag natin na confusion. In my opinion, ito yung mga sitwasyon at panahon siguro na hindi ka makapag-isip ng straight. Maraming pumapasok sa'yo, nalilito ka, plus nasasaktan ka pa. Tapos marami pang nagsasabi at naririnig pa natin na madali lang naman talagang ibalik ang ex mo dahil alam naman po natin na may feelings pa yan, may care, may pagmamahal at nag-aalala pa rin yan sa atin. Pero since na ikaw nga po ay nako-confuse at hindi makapag-isip ng diretsyo, lalo kang nalalabuan dito. Madilim ang paningin natin at hindi po natin makita kung paano ito mangyayari. Palabo ng palabo, and at the end of the day, parang nawawalan tayo ng pag-asa. Kung ganito ang pakiramdam mo mga utol at hinahanap mo ang sagot, alam naman po natin, nandito sa PapongTV ang napakaraming tips and techniques kung paano natin maibabalik ang ex natin mga utol. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot at solusyon tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Welcome back. Nais ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, pakidalaw naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol, kung saan tayo po ay naglalagay ng mga bago at nangyayari po dito po sa ating channel. At sa mga nais po tayong makausap, makapanayam po sa isang one-on-one coaching, ay dito nyo rin po ako pwedeng mapuntahan. Mga utol, kanina ay nabanggit ko na confusion, pagkalito ang sumisira at dun po tayo nawawala ng pag-asa. Dahil lagi naman po nating sinasabi na pag ikaw ay nasa breakup, ang pinakakalaban natin dito mga utol ay sarili natin. Kung saan wala tayong ibang aasahan kung hindi ang sinasabi ng puso natin, ang instinct natin mga utol. Sa ganitong situation, nakakalimutan na po natin kung anong itsura natin, kung anong ginagawa natin, kung ano ang nagagawa natin mga utol, kung ano ang naipaparamdam at naipapakita natin, at dumarating tayo sa punto na wala tayong pakialam. It really won't matter kung anong itsura natin. Mukha na tayong galit, agresibo, wala sa ayos, mugto ang mata, namamaga ang mata, at kahit nga po parang napabayaan ng sarili natin mga utol, ay pilit pa rin po nating hinahabol ang ex natin, pilit pa rin natin siyang wini-win. The question is, sino ang babalik mga utol kung wala ang sinasabi nga nating dalawang bagay? Actually, yung pinakaisa lang naman po ang pag-uusapan natin ngayon. Papaano mai-inspire ang ex mo na bumalik sa'yo mga utol kung hindi niya nakikita yung tao kung saan na in love siya dati mga kapatid? Because sa pag-uusapan natin ngayon is how to be that person that your ex fell in love with mga kapatid.
Huwag tayong malilito dahil ang gagawin lang naman natin dito is pag-isipan natin mabuti kung papaano na-attract ang ex mo in the first place. Of course, hindi lang naman isang bagay yan. I would say siguro mga out of ten, nasa nine yung mga attraction or mga qualities na nagustuhan ng ex mo sa'yo. Probably more than that. Sa ngayon mga utol, tanungin natin ang ating sarili. Bumalik tayo, manalamin tayo mga kapatid. Meron pa bang natitira doon kahit dalawa or tatlo or fifty percent lima man lang sana doon sa mga qualities na nagustuhan ng ex mo sa'yo? Wala. Dahil alam ko, the opposite ang itinuturo ng panic at ng instinct natin. Dahil nga po tayo ay natataranta, tayo ay natatakot. Completely mga utol, hindi natin napapansin ito. Pero siguro, baka completely wala na nga po siyang nakikita at wala na po siyang nararamdaman dun sa mga positive at mga qualities na na-in love siya sa atin. Kaya unang gagawin natin mga utol, isa-isahin natin yung mga qualities at mga assets na yon at planuhin mo kung papaano mo ito maipoposisyon or maibabalik one by one kapatid. Instead na tayo nga po ay nagwe-waste ng time na kahit ano itsura natin, kahit na ano ang amoy natin o dating natin, ay hinahabol pa rin po natin ang ating ex. Kinukulit natin siya mga kapatid. Ang sabi ko nga po, lalo lang siyang lalayo dito. Lalo lang niya ma-justify na pag-iwan sa atin or break up sa inyo mga utol is the best thing to do. Katulad din niya ng isang trabaho or isang bagay na gusto natin makamit mga kapatid. Di ba po pagkahalimbawang pinupursue natin yon, tinitignan muna natin kung presentable tayo. Tinitignan muna natin kung tayo ba ay qualified sa situation na to. Applying for a job, joining an organization, a club mga utol, unang-unang tinitignan dyan kung presentable ka. Let's say for example, madiskarte ka, analytical, strategic. Yung hinangaan ng ex mo sa'yo ay talagang parang leader ka na pag may mga situations na ganito, something kung saan meron siyang kahinaan ay ikaw yung nagiging inner strength niya. Ikaw yung sumusuporta, ikaw yung nagiging guidance niya. So ngayon mga utol, na kung ikaw ay nasa destructive mode, sabihin na natin na nadidepress ka, nalulungkot at parang nawawalan ka ng pag-asa, nagpapaka-sad boy, nagpapaka-sad girl mga utol, papaano siya mai-inspire na ibalik tayo mga utol kung alam niya na ikaw nga po ay damage control? Nasa kanyang palagay na ikaw pa po mismo ang hihila sa kanya pababa dahil nga po sa nakalimutan natin yung situation or issue na ibabalik tayo or mai-inlove ang isang tao sa atin mga utol kung halimbawang magbe-benefit siya. Let's say kung ibabalik ka niya sa relasyon ay mas lalo siyang magsasucceed. Let's say kung ibabalik ka niya sa relationship ay lalo siyang sasaya. Let's say kung halimbawang ibabalik nga po niya at magre-reconcile kayo mga utol ay talaga naman pong magkakatuluyan na kayo at magkakaroon kayo ng napakagandang relationship. Papaano niya makikita lahat ito mga utol kung halimbawang wala na yung mga qualities na na-in love siya sa'yo dati? If you want to rekindle at maibalik nga po yung init na yon mga kapatid, yung flame na yon na namuo sa inyong dalawa, pagmamahalan, lahat ng mga happy moments na nag-care at vinalue yun ng ex mo mga utol, ay kailangan mabigyan mo siya ng idea about dun sa mga happy memories nyo together. Actually, hindi mo naman kailangan kwentuhan ng ex mo at sabihin na nga po natin, naalala mo ba yung napanood nating sine? Naalala mo ba kung saan tayo kumain? Kung ito po ay magagawa natin at magkakaroon nga po ng nostalgic effect sa ex mo mga utol, yung diretso nakakausap mo siya, okay po yun. Pero hindi ko naman po sinasabi na kailangan gawin natin yon. By simply taking some time apart mga utol, ay psychologically, natural na ito po ay babalik sa ex mo. Natural na ito po ay maaalala pa rin niya. Very natural po mga utol na ito po ay unti-unting marirekindle pa rin po sa mind ng ex natin. Be that person that your ex fell in love with mga utol ay napakasimple lang naman kung iisipin natin. Dahil nga po, ikaw pa rin naman yung same person na yon. At alam naman po natin na nandito pa rin po yun sa ex natin. It's just na hindi po siya motivated. Kaya if you will start to pick up the broken pieces of you mga utol, unti-unti, pag-aralan nga po natin sa pananamit, sa itsura, sa dating sa mga tao at mga sinasabi natin mga utol, kailangan mag three sixty turn ka. Sabi ko nga po, yung hindi inaasahan ng ex mo na gagawin mo habang ikaw nga po ay nadidepress at nasa hiwalayan kayo mga utol, baliktarin mo ito. Dahil sari-sari ang magiging benefits eh. Unang-una, maayos mo yung sarili mo, maibabalik mo somehow, o sabihin na natin hindi pa naman ganun ka one hundred percent, pero magkakaroon ng direksyon yung self-reliance mo. Yung pagkabilib mo uli sa sarili mo kapatid ay magmamaterialize, mangyayari. Eh kailangan mo pa naman ito mga utol in order to win your ex back. Another thing, people around, yung mga mutual friends natin, or even yung mga malalapit sa ex mo or even ex natin, will start to appreciate us kapatid. Dahil natural po na nakakabilib na kung ang tao ay lumagapak, ay naibalik po niya ang sarili niya unti-unti. Na manumbalik po ang dating glow, ang sigla, at ang confidence ng isang tao. Kasi siguro at some point nasabi natin sa ex natin na magbabago na ako, aayusin ko na, mas magiging magaling ako, mas magiging mapagmahal ako, at mas magiging reliable at responsible ako. Siguro may mga ganyang situation. Pero hindi po ito nakukuha sa salita mga utol. Kung ito po ay ima-match natin sa mangyayari at actions na gagawin mo, one hundred percent maniniwala at muling hahanga ang ex mo sa'yo. Hindi yung puro salita. Dapat mga utol ay mararamdaman ng ex mo at masasabi niya sa sarili niya mga kapatid or even sa mga taong nakapaligid sa kanya, yan ang ex ko. At parang deeply ipagmamalaki niya na ex ko yan. Siguro sa ngayon mga utol, iniisip natin na ito po ay imposible. Pero in fact, may mga nakakausap po ako sa mga coaching session natin kung saan ito po ay nangyari. Naririnig-rinig niya na, alam mo ba, ex ko ang may-ari ng business niyan.
Ex ko ang may-ari niyan. Ex ko ang gumawa ng bahay na yan, mga utol, architect kasi. Yung mga ganong punto at issue situation kung saan napapansin at nararamdaman mo na ang ex mo ay namomotivate na. Kaya kumbaga, you just need to gauge, mga utol. Kailangan sukatin mo lang. Nandun ka na ba sa ganong posisyon o nandito ka pa rin kung saan kinamumunghian ka, nagagalit ang ex mo sa'yo na sinasabing, wag na natin siya pag-usapan. Yan, okay, wala akong pakialam kung siya ang gumawa niyan. Ito, wala akong pakialam kung business niya yan. Kasi alam naman po natin na pag ang hate at breakup ay mainit pa, ito ang mga nangyayari. At kung halimbawang kinukulit mo siya, mga utol, at hindi mo siya tinitigilan at pinipressure natin siya, ito ang mga nangyayari. Kaya dapat ito ay gawan po natin ng paraan. Kaya nga po sinasabi ko sa mga dating video ko, ang dapat trabahuhin natin or assignment muna natin para mawin ang ex mo, mga utol, ay patayin mo yung mga sunog na yan. Yung mga flame, yung mga apoy na talaga naman pong sumisira sa inyong dalawa, mga kapatid, kailangan po gradually ito po ay eliminate natin. Nang sa gano'n, natural na bumalik yung mga effect na sinasabi nga po at unti-unting ma-remind ng ex mo dun sa mga happy memories ninyong dalawa. My message today at video na ito, mga utol, is just to simply remind you na huwag ka munang mag-atubili at magpanik at maging busy to win your ex back, mga utol, kung ikaw ay out of control. Hindi ka presentable at hindi mo pa naibabalik at naipaparamdam sa ex mo na ikaw na yung tao kung saan siya po ay na-in love. Ang dapat mong gawin, mga kapatid, ay i-let go mo siya. Kung i-let go ka niya, mga kapatid, maging mutual ka, i-let go mo rin siya, kapatid, at maging busy ka nga po in fixing yourself. Ibalik lahat, dahang-dahang, ibalik kung ano yung mga qualities kung saan na in love ang ex mo sa'yo, mga utol, at magkakaroon po ito ng natural effect. Plus the fact that you can come back stronger. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe po. Papong T V.